Good morning everyone! Welcome sa ating little channel. Ayun. Ang video natin ngayon ay tungkol sa ating greenhouse. Ano-ano ba yung mga halaman na nag-survive simula nung nagkaroon tayo ng snow dito sa Florida? So puntahan po natin ang ating greenhouse. So ito guys ang aming greenhouse. Bali, natayo namin siya noong November or magdi-December na siguro nung time na yon. Ayun. Pakita ko po sa inyo yung kabuuan ng aming greenhouse. Sadan! Ito yung pintuan, ito yung kabuuan. Magkabilaan po ang mga bintana. Sa kabila din po, may bintana po yan. Then, pasok po tayo sa greenhouse. Ang una nating makikita ay ang aming lemon. Ito ay lemon po to. Then, mayroon tayong isa pang lemon na may bunga. Then, ayan, ang aking saging na hindi na talaga, hindi ko alam kung talagang mabubuhay pa siya or hindi na. Then, mayroon tayong rosemary. Ayan ang ating rosemary. May mga seedlings tayo ng bell pepper, siling labuyo. Ito ay siling labuyo. Then, meron tayong sweet pepper. Ayan. Ang ating kalamansi na may mga bunga. Tapos, mayroon na rin silang mga bulaklak. Ayan, panibago. Ang ating mga rosas. Ayan, ang gaganda. Ang aking papaya na hindi ko alam kung mabubuhay siya or hindi. At ito naman ang aking mga garlic. Ayan. At ito ay bougainvillea. Meron din tayong sanglay. Ayan. Another seedlings ng bell pepper. Ito naman ay beans. Hindi natin alam kung mabubuhay siya. Pero tingnan natin. Ayan. Tapos, mayroon tayo doon another orange. Yan, orange yan. Hindi ko lang alam kung anong klaseng orange ito. Ayan. Hindi ko alam kung anong klaseng orange yan. Then, ang aking pineapple na nagtatry na mabuhay. Another roses. Then, another orange. Itong orange na to, hindi ko rin alam kung anong klase ng orange. Pero tingnan natin ang kanyang Ayan, di ba? Valencia orange. Ayan. Tapos, mga rosas na naman. Ang ating garlic. Ayan. Meron ako ditong turmeric or dilaw sa atin. Hindi talaga siya nag-survive. Ayan. Another roses. Ang aking oregano or kalabo sa Pinas. Hindi ko alam kung mabubuhay siya or wala na talaga. Yan ang nangyari sa kanya. Tapos, ang aking langka. Ay, Diyos ko tay, ang aking langka. Hindi ko alam guys kung mabubuhay yan. Another bougainvillea. Ayan, bougainvillea na naman. Pero ang aking siling labuyo, ayan, may bunga. Ay. Tapos meron tayong tanglad. Ayan, ito ang aking tanglad. Ito naman ang aking eggplant or talong. Then, ayan, ang aking napakaliit na bell pepper. Ayan, may bunga siya guys. Oh, diba ang saya? Ang aking mga kamatis na namatay, pero lumalaban. <laughs> Pero may bago akong kamatis dito. Ayan. Yan ang aking panibagong kamatis na lumalaban. Pero yung iba talaga, wala na talaga. Ayan. Then another seedlings ng bell pepper. Medyo madami-dami akong seedlings ng bell pepper. Then ito. Ang seedlings na ito ay bayabas. Ayan, napakadami. Diba? Sobrang hangin. Then, another roses. Ito ay gumamela. Namatay din siya. Pero sana, bumalik. Tapos, ang aking heater. Ito talaga yung tumutulong sa amin para kahit papaano, yung mga halaman ko dito ay mag-survive. Merong mga namatay pero, 'di ba? Masaya pa rin ako kasi mas marami pa rin ang nabuhay. Nalulungkot ako dito sa aking saging kasi itong saging na ito ay hindi talaga yan basta-basta saging. Yan ay saba. Galing talaga yan sa Pilipinas, saba. Pero ayan ang nangyari. Pati ang aking kapaya. Ayan.
So guys, ito po lahat ang laman ng aking greenhouse. May mga namatay, pero marami din naman ang nabuhay. So, ililipat natin sila sa, I think, mga March na. Lipat natin sa labas kasi sabi ni Josawa, mga March, medyo hindi na kalamigan dito. So, ayan guys, kahit pa paano, marami ang nabuhay. Thank you sa panonood. Bye-bye!